Guys, nandito kami guys, namimingwit kami. Mimingwit kami ng dalag. Nga pala si Busing guys. Ito yung akin guys oh. Wala pang kumubid. Sing, meron na sing? Parang kumubad sing. Ang ulam natin yan sing pag nakahuli ka sing.
Magkaulam kasi.
Tingnan daw natin to guys, ba meron na. Bulaga, wala. Tara tayo, maghanap tayo iba. Guys, ito kami sa ilog. Yung mga bibi dun guys, oh, nagalangoy. Gaswimming yung mga bibi. Gaswimming sa ilog.
Ah, sinibad din sa akin ah.
Ha?
Nagalaw.
Ko nakita. Guys, oh, nangain yung mga bibi.
Nagalaw yung kawayan na sa akin.
Yan sila nagalangoy guys. Sa ilog. Hello guys, may kumubid, ay, may nahuli siguro yung pamingwit niya guys. Yan oh. Ha? Lalim yan, sumuot. Naku, putol. Sumuot sa ilalim. No? Ipasisid mo kay Busing. Putol yan. Sundutin mo nito. Toy.
Parang hinihila palalo.
Ha?
Baka kasi dito.
Ay, nahila? Patingin daw. Pahiwa ka.
Oh, andun na sa ilalim yung ano.
Pahilaw, pahilaw daw. Wala, oo. Ang tigas.
Sabihin mo kay Busing. Tawag si Busing.
Guys, guys, hindi mahuli. Ay, hindi makuha. Guys, may huli yung biwas namin guys, oh.
Mapuputol ka.
Yan guys.
Bitawan mo.
Ay, ang laki guys, oh.
Si Otoy.
Ay, ang laki guys, oh.
Laki nga.
Laki ng dalag guys, oh.
Sabi nga eh.
Ay, nakahuli, oh. Ang laki kaya pala. Kaya pala guys, sinila papunta diyan sa ilalim guys.
Ganyan yung pagdalag inasiksik sa gano'n, no?
Ang laki. Pangulam na kanasing.
Ganyan pag talaga inasiksik sa ilalim. Pangalawang pain na.
Ang laki guys ng dalag.
Baka sumabit siya.
Dalag, dalag. Ako na sing.
Ang laki ano?